Dance nak. Silaw ang kamera. Silaw ang kamera, anak. Kaluoy. Kaluoy, oy. Pagmo ni mama ang kamera. Hala, ngit-ngit man, anak. Ngit-ngit magpagmo ni mama. Yes, anak. Ngit-ngit kayo, anak. Antusa lang sa anak. Hmm. Piyong-piyong da imong mata, anak. Nagpiyong-piyong imong mata. Bless mama, bi. Taga Santo. Kaloyan akong anak sa Ginoong Hesus, Mama Mary. Buotan kay ni akong anak, guys, oy. Grabe ni kabuotan ni Papi, guys. Huwag makasama kabuotan ni Papi, mga palangga, oy. Buotan gid ni sa tanang buotan. Yan po. Hindi po yan sa hangin, guys. Sa electric fan yan, guys. Oh, mainit na ngayon sa labas. Pati dito sa loob ng baha, sa tindahan, guys, mainit na din. Pero maulap sa labas. Maulap sa labas, guys. Ayan, good afternoon. Magandang tanghali sa ating lahat, mga palangga kong mga minamahal ko. Salamat, salamat ng marami sa walang sawang suporta ninyo sa amin ni Papi, guys. Ayan, huwag po kayong mag-alala, mga palangga. Araw-araw, minuto-minuto, oras-oras, ipapakita ko po si Papi sa inyo, guys. Yan, madilim po dito sa loob ng tindahan kasi maulap po sa labas. So sana po uulan mamaya, sana. Sana uulan mamaya, guys, kasi napakaalinsangan ngayon. Huh, grabe inita, mga palangga, oy. Ayan, shout out sa lahat. Yan, yung balahibo ni Papi, guys. Mga taltag ang balahibo ni Papi. Shout out everyone! Happy afternoon! Nag-lunch na ba kayong lahat? As usual, kami ni Papi, guys. Nandito kami nakatambay sa loob ng tindahan. Ayan. Mayroong bumibili kanina, isa lang po. So, ayan, thank you, thank you. Happy, happy, ta- happy, happy Thursday sa atong tanan. Manghinaot ko, guys, nga hatagan tag maayong panglawas kanunay sa atong mahal na Panginoon. At bigyan po tayo ng maraming blessings. Yun po ang palagi kong ipinagdasal, guys. Blessings po para makashare din tayo sa iba na lalo na sa mga senior citizen talaga. Yun po ang aking mission. Shout out everyone! This is Papi's Update mo. I love you all!
Yan. Napakadilim guys. Napakadilim po dito. So antos lang usa ta mga palangga, saon man nga naglisod pa man gid ta ani. So na ako'y natigom-tigom guys, na ako'y na save-save. Nagasto sad nako sa hospital mga palangga kay almost fifteen K, naubos yung fifteen K doon sa hospital. Sa mga gamot ko, sa mga pangangailangan namin doon sa hospital, naubos lahat yung mga uh, savings ko guys, naubos dahil sa hospital. So, kailangan ingatan natin ang ating sarili, huwag pababayaan kasi mahal ang magkasakit, mahal ma-hospital. So, si Papi lang mag-isa dito guys nung na-hospital ako. So, si Bako in town. Mag-amping na lang ko kanunay guys kay wala ba'y laing nagbuhi nako mga palangga, ako rin taong kaugalingon. Thank you for watching guys. I love you all. This is Papi's Update. Thank you, thank you everyone. Love you all.